Ely Buendia ng bandang Eraserheads na kumanta ng Spoliarium, nilinaw na ang Spoliarium ay hindi nga daw patungkol kay Pepsi Paloma. Pero bakit marami pa ring naniniwala? The true meaning behind Eraserhead songs. Tara guys, ating alamin. Pero bago yan guys, ako po ay humihingi ng isang like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa aking mga ilalabas na video. Spoliarium, totoo ba o lasingan lang? Eraserheads, nilinaw ang tunay na kwento sa likod ng kontrobersyal na kanta. Matapos nga guys ang matagal na espekulasyon tungkol sa kahulugan ng kantang Spoliarium ng Eraserheads, muling nabuhay ang diskusyon sa social media matapos lumabas ang paliwanag ng mga tinuturong karakter sa likod ng awit na sina Enteng at Joey. Ayon nga sa mga ulat, ang Enteng na tinutukoy sa kanta ay si Vincent “Enteng” Villasanta, habang si Joey naman ay si Joey “Cowpunk” Navera. Pareho silang malapit na kaibigan ng Eraserheads at tumulong sa paggawa ng mga album cover ng banda. Malaki rin ang naging ambag nila sa pagtatapos ng fifth studio album ng banda na Sticker Happy. Matagal nang pinag-usapan na ang kantang Spoliarium ay may koneksyon nga daw umano sa kontrobersyal na kaso ni Pepsi Paloma laban sa mga komedyanteng sina Vic Sotto, Joey de Leon at Richie D'Horsie noong 1982. Maraming nagsasabing ang kanta ay nagsilbing alegorya sa pangyayari. Gayunpaman, nilinaw nina Enteng at Joey na ang kanta ay simpleng kwento lamang ng isang inuman session kasama ang banda. Sa kanilang pahayag, sinabi ni Enteng na bahala na kayo kung naniniwala pa rin kayo. Ibig sabihin, wala umano silang kontrol kung patuloy pa rin maniniwala ang iba sa mga teorya. Bukod dito, sa isang gig ng Eraserhead, mismong si Ely Buendia ang nagsabing, "This song is not about soft drinks." Isang pahayag na malinaw na tumutukoy sa pagkakadugtong ng kanta sa pangalan nga ni Pepsi Paloma. Sa naturang panayam, diretsong sinabi ni Ely na ang kantang Spoliarium ay tungkol sa pagiging piss drunk o sobrang kalasingan na halos mawalan ka na ng malay at nakahandusay sa lupa. Inihalintulad niya ito sa imahe ng Spoliarium painting ni Juan Luna, kung saan makikita ang mga patay at sugatang gladiators na kinakaladkad sa sahig ng arena. Inamin nga din ni Ely na aware siya sa mga kumakalat na teorya tungkol sa kanta. Ngunit kahit paulit-ulit na niyang nililinaw ang tunay na kahulugan ng Spoliarium, marami pa ring mas gustong maniwala sa may mas kontrobersyal na interpretasyon. Ang Spoliarium ay bahagi ng Sticker Happy album ng Eraserhead na inilabas noong 1997. Sa loob ng ilang dekada, binigyang kahulugan ng ilan ng kanta bilang alegorya sa kasong isinampa nina Pepsi Paloma laban kina Vic Sotto, Joey De Leon at Richie D'Horsie noong 1980s. Pinagtibay pa nga ng haka-hakang ito dahil sa ilang linyang sinasabing may malalim na kahulugan tulad ng "Lumiwanag ang buwan sa iyong mga mata, tinulungan ka nilang bumangon." Ngunit ayon kay Ely, malayo ito sa anumang kontrobersyal na kwento. Ito ay tungkol lamang sa karanasan ng kabataan, kalayaan at kalasingan. Ngunit ayon kay Ely, matapos ang paglilinaw, malinaw na ang Spoliarium ay hindi tungkol kay Pepsi Paloma, kundi isang kwento ng kabataan. Ngunit sa kabila ng paliwanag na ito, hindi pa rin mapipigilan ng iba na maniwala sa mga lumang teorya. Sa huli, ang sining ay bukas sa interpretasyon, ngunit mahalaga pa rin ang katotohanan. The true meaning behind Eraserhead songs.